Sa tindi ng liwanag ay nabulag pati ang ibang tao na nasa loob ng silid. Hindi alam kung ano ang mayroon, natanong ng Palace Lord kung ano itong liwanag at kung ano ang nangyayari, kaya ipinaliwanag ni Huayon na nagawang makain ng kanilang alaga ang inner core. Samantala sa tabi, naisip ni Soryong na itong kaganapan ay ang eksaktong kapareho ng kanyang napanaginipan. Nang bigla na lang siyang napahawak sa kanyang ulo dahil nakaramdam siya ng napakatinding sakit sa ulo sa puntong siya ay napasigaw ng todo. Napapansin ang kakaibang kinikilos ng ating bida at patuloy niyang pagsigaw, natanong ni Huayon sa kanyang kasintahan kung ano ang nangyayari. Bagamat hindi siya nito pansin at bigla na lang itong nawala ng malay, kaagad namang natumba si Soryong ng napakalakas kung saan nagawa nitong mabitawan ang dalawa nilang alagang centipede na kanyang hawak. Sa sobrang pag-aalala, nagmamadaling sinubukan ni Huayon na lapitan ang ating bida para siya ay tingnan, subalit bago pa man siya nito mahawakan ay pasigaw siyang pinagsabihan ng Palace Lord na nasa malayo, na siya ay maghintay at huwag galawin ang katawan ni Soryong kahit na ano pa ang mangyari. Nagtataka dito, natanong ni Huayon sa Palace Lord kung bakit, kaya nagsabi siya na tingnan nitong mabuti si Soryong. Ito ay dahil ang ilaw ay lumalabas sa kanyang katawan kagaya ng sa alaga nilang centipede. Nakikita itong pangyayari, ipinaliwanag ng Palace Lord na nararamdaman niya na itong enerhiya ay paniguradong ang enerhiya ng Beast Heart, ngunit mukhang mayroong hindi malamang bagay ang nangyayari sa katawan ng ating bida. Dagdag pa niya na siyang ikinabahala ng batang babae, na kung siya ay kanilang hahawakan, maaari silang magdusa sa energy diversion. Patuloy naman ang pagliliwanag ng todo ni Soryong sa sahig, sa puntong napapakagat na siya ng kanyang ngipin dahil sa tindi ng sakit na kanyang nararamdaman. Habang ito'y nagpapatuloy ay tumungo tayo sa loob ng kanyang isipan habang makikita natin siyang nakaluhod at hawak-hawak ang kanyang ulo sa tubig. Ito ay dahil nararamdaman niya ngayon na parang sasabog ang kanyang ulo, at kasabay nito ay may nararamdaman din siyang may pumipintig kung saan mas lalong lumalakas ang sakit na kanyang nararanasan. Hindi na matiis itong matinding pagdurusa, naisip niya na mas gugustuhin niya na lang na mawala ng malay at nagmakaawa siya na sana'y mayroong tumulong sa kanya. Maya't maya pa ay mayroon naman tayong mapapansing bagay na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Ito ay isang misteryosong babae na mayroong kulay asul na buhok at kasuotan na sa sandaling mahawakan siya nito ng kanyang enerhiya ay gumaan bigla ang pakiramdam ng ating bida. Kasunod ay hinawakan nito ang ulo ni Soryong, at sa sandaling madikit nito ang kanyang kamay kay Soryong ay unti-unti at pabilis ng pabilis na nawawala ang sakit na nararamdaman nito. Makalipas ng ilang sandali, nagtatakang napalingon si Soryong para tingnan kung sino ito sa pag-aakala na ito ay si Huayon o di kaya ang ate niyang si Solpyo.
Bagamat nang ito ay kanyang malinaw na makita ay bumungad sa kanyang harapan ang isang batang babae na nagpapalabas ng magandang ngiti patungo sa kanya. Hindi alam kung sino itong babae, naguguluhang natanong ni Soryong kung sino siya. Sapagkat hindi siya sinagot nitong batang babae at nagpatuloy lang sa paghawak sa pisngi nito gamit ng kanyang dalawang kamay. Pagkatapos ay dahan-dahan nitong inilapit ang kanyang mukha sa noo ng ating bida upang siya ay halikan, na siyang hindi inaasahan ni Soryong. Sa sandaling dumampi ang labi nito sa noo ng ating bida ay nagpalabas ito ng kulay asul na liwanag, na siyang pumalibot sa kanilang dalawa matapos lang ng ilang saglit. Lumipat naman bigla ang eksena sa sandaling magising si Soryong. Una niyang nasilayan ay nasa loob siya ng isang silid kaya natanong niya sa sarili kung nasaan siya ngayon at kung ang mga nakita ba nito ay isang panaginip, at sino kaya ang babaeng may kulay asul na buhok. Labis namang nagtaka si Soryong dahil pansin nito ang bagay na nakadikit sa kanyang ulo. Nang siya ay makatingala ay matindi ang kanyang pagkagulat dahil naunawaan niya na nakapulupot ngayon sa kanya ang isang malaking insekto na marahil ay isang blue-spotted centipede kaya siya ay napasigaw ng napakalakas. Rinig itong malakas na tunog ay mapapansin natin ang dalawang paa na mabilis na tumatakbo. Ito'y pagmamayari ni Huayon at ni Solpio na nagmamadaling pumasok sa silid upang tingnan si Soryong kung siya ba ay nagising na at kung ano ang nangyayari. Walang pigil naman si Soryong sa pagsigaw dahil sa nakadikit na insekto sa kanyang katawan, kaya nagpakiusap siya sa dalawang babae na siya ay tulungan dahil siya ngayon ay sinusubukang kainin ng isang higanteng centipede. Sapagkat nagiginhawaan lang siyang sinabihan ni Solpio na kumalma, samantalang si Huayon ay nagsabi naman na ito'y maayos lang. Ito ay dahil ang higanteng centipede ay walang iba kundi ang kanilang alaga na si Cho o nagngangalang Nova sa mga unang kabanata ay nagbago ang anyo, kaya nalalaman itong bagay ay napalingon si Soryong sa kanilang alaga. At habang pinagmamasdan niya itong lumulutang sa ere sa loob ng silid ay natanong niya kung ito nga ba talaga ang kanilang alaga at kung papaano itong nangyari. Dagdag pa niya na nagmumukha ito ngayon na isang celestial serpent kesa sa isang centipede. May tuwa siyang sinagot ni Huayon na siya ay tama, ito ay dahil si Cho ngayon ay naging ganito pagkatapos nitong malunok ang inner core ng celestial serpent o ng Bishen Sinsa. Dagdag pa ni Solpio na si Cho ay lumaki at naging isang flying centipede, na nagugulat na natanong ni Soryong kung ano itong nilalang na flying centipede. Paglalarawan ni Huayon, ito ay kalamidad ng mga kalamidad na lumilipad sa kalangitan, tumatawag ng hamog at mapanganib na ulan. Tinatabunan nito ang kalangitan gamit ng nakalalasong ulan at nilalamon ang lupa, ito'y isang nabubuhay na nilalang na mismong anyo ng sakuna. Dagdag pa ni Huayon na sila ay ang humahawak ng isa sa mga pwesto ng 10 maalamat na nakalalasong nilalang, ang emperor ng lahat ng mga centipedes. Naririnig itong paliwanag ni Huayon, napatingala si Soryong sa kanilang alaga at natanong kung talaga bang isa ito sa maalamat na 10 nakalalasong nilalang.
Sa sandaling maproseso niya ang kanyang narinig, nababaliw nitong natanong kung talaga bang ganito ang kanilang alaga na si Cho. Pinagmamasdan nitong si Cho, naisip ni Soryong na ito'y imposible dahil ang kanilang anak ay naging isang lumilipad na babae. Gayunpaman napuno ang kanyang mukha ng matinding pananabik habang naiisip niya na sinasabihan siya ng anak nitong babae na dagdagan ang baon nito dahil kung hindi ay lilipad ito papalayo. Dali-dali naman siyang lumapit habang emosyonal na nagsasabi ng siyempre at pinuri ito na lumalaki ito ng napakaganda. Dagdag pa niya habang inaamo ang centipede, na ganoon pala ang 10 maalamat na nakalalasong nilalang at parang nag-aalaga ka lang ng pusa pero sa isang iglap ay naging isa itong tigre. Sa pag-aalala ay pinagsabihan ni Huayon ang kanyang kasintahan na kakagising lang nito matapos ng 15 araw kaya alagaan muna nito ang kanyang sariling katawan. Nakikita ito, nagsaad si Solpio na sabi nila, maaaring malamon ang iyong malay kapag nakipag-ugnay ka sa 10 maalamat na nakalalasong nilalang, kaya marahil mayroong naging problema sa isip ni Soryong. Pero napataas lang si Huayon ng kanyang isang kamay at napapabuntong hininga na nagsabi na ito'y hindi ganito dahil ganyan talaga palagi ang ating bida. Kasunod ay ang pagsasabi niya kay Soryong na hindi ito oras ngayon para sa ganito. Dagdag pa niya na mabuti na naging flying centipede si Cho pero mayroon ding masamang balita. Sagot ni Soryong na hindi niya alam kung gaano kasama itong balita, pero kumpara kay Cho na lumaki ng napakaganda, malamang ay hindi ito mapapantayan. Nang bigla na lang lumapit sa kanya si Huayon kung saan gamit ng kanyang isang daliri na inilagay niya sa kanyang bibig ay sumenyas ito na siya ay manahimik. Kasunod ay ang pagsasabi nito na hindi ito ganyan sabay labas ng mga maliliit na centipede sa kanyang balikat. Paliwanag ni Huayon na ito ay dahil mayroon sila ngayong dalawang nagagalit na anak na siyang ikinabahala ni Soryong. Pansin itong pagpapalabas ng agresibong mukha ng kanilang alaga, pumasok sa isipan ni Soryong ang rason kung bakit ang mga ito bigla na lang nag-away. Paglalarawan sa pangyayari habang makikita natin ang alaga nilang si Cho na nasa anyo ng isang bata na nagsasabi na ang centipede na mananalo sa laban ay ang magiging flying centipede. Ito'y sinagot ng isa niyang kapatid na si Myra na mayroong kulay pulang kasuotan, na wala siyang planong magpatalo. Samantala sagot naman ng isa pa niyang kapatid na si Grace na mayroong kulay dilaw na kasuotan, nakakainin niya itong inner core at kukunin ang lahat ng atensyon ng kanilang ama. Sapagkat bigla na lang ang dalawang magkakapatid na kinuha ni Soryong kaya wala na silang may nagawa kundi ang magreklamo na ito'y pandaraya, subalit si Cho ay nagsabi lang na ito'y hindi pandaraya dahil ito'y tadhana. Nauunawaan ang ginawa ni Soryong sa pagsali sa kanilang tunggalian, pinagpawisan siya ng husto. Kasunod ay sinubukan niyang patahanin ang dalawa nilang nagagalit na alaga sa paghingi ng patawad dahil ito'y hindi niya alam sabay sabi na mahal niya ng sobra itong dalawa. Bagamat parang hindi ito tanggap ng dalawang centipede, kaya saad ni Solpio kay Soryong na mukhang nasaktan ang mga ito ng todo. Dahil sa sinabi nito ay naiiyak naman na napuno ang ating bida ng pagkabahala.
Samantala, saad ni Huayon na intindihin ni Soryong na ang mga bata ay kadalasan na mas gusto ang kanilang ina kesa sa kanilang ama. Nagpatuloy naman ang gabi, at pagkatapos lamang ng matagal niyang paghingi ng paumanhin, humupa ang galit ng mga bata. Lumipat naman ang eksena kinabukasan sa loob ng silid ng ating bida, sa kasalukuyan para imbestigahan ang epekto ng Beast Heart sa kanya pagkatapos na makain ni Cho ang inner core. Ang ama na nag-ampun sa kanya na siyang Palace Lord at ang lolo nito na matandang patriarka ay salita na sinuri ng mabuti ang kanyang katawan. Saad ng matandang patriarka na walang dudang tumaas ang internal energy nito at marahil ito'y may kinalaman sa paglakas ng lason ni Cho. Pinasang-ayunan naman ito ng Palace Lord sa pagsasabi na ito ay dahil ang Beast Heart Technique ay isang pamamaraan upang ang amo at ang alaga nito ay sabay na lumago. Wika pa ng matandang patriarka kay Soryong na kahit hindi nito nagamit ang inner core o elixir, ito'y mabuti pa rin na para bang kinain niya ito mismo. Dagdag pa niya na unti-unti nilang makikita ang detalye pagbalik nila sa kanilang angkan. Natanong naman ng Palace Lord kung mayroon bang nakita si Soryong na ilusyon o anumang kagaya nitong bagay. Naagaw ang atensyon ni Soryong ngunit natanong niya lang kung ano ang ibig nitong sabihin. Paliwanag ng Palace Lord na minsan, kapag ang isang baguhang tagapagsanay ay tumatanggap ng malay ng isang hayop, nangyayari ito at nilalamon sila ng kamalayang iyon. Dagdag pa niya na lalo na siya, na konektado sa isa sa 10 maalamat na nakalalasong nilalang kaya siya ay nag-aalala. Nagawa naman itong maalala ang pangyayari noong siya ay nawala ng malay at natanong niya sa kanyang isipan kung ang babae bang may kulay asul na buhok ay si Cho, pero sa halip na lamunin siya nito, naramdaman niya na siya ay kanyang pinapagaling. Muli namang nagsalita ang Palace Lord sa pagsasabi na kung may maramdaman si Soryong na kahit anong kakaibang enerhiya, kaagad niya itong sabihin sa kanya, na siyang pinasang-ayunan ng ating bida. Kasunod ay pumunta ang atensyon ng Palace Lord sa matandang patriarka ng angkan ng Tang at sinabihan ito na ngayon na nadakip na nila ang Celestial Serpent at naging maayos na si Soryong, simulan na nila ang bagay na kanilang ipinagpaliban. Dahil sa sinabi nito ay kaagad namang tumayo ang matandang patriarka habang ito'y pinapasang-ayunan. Si Solpio na walang alam patungkol dito ay nagtatakang natanong sa kanyang ama kung ano itong bagay na kanilang ipinagpaliban. Sinagot siya ng matandang patriarka na ito ay patungkol sa Odakmon at gusto niyang suriin ang kanilang kuta. Dahil sa sinabi nito ay kaagad namang naagaw ang atensyon ni Soryong. Paliwanag pa ng matandang patriarka na ang lugar kung saan ang angkan ng Odakmon ay napuksa 100 taon na ang nakakaraan ay hindi malayo sa kanilang kinaroroonan, kaya kung makakahanap sila ng bakas ng mga ito, hindi sila pwedeng manatili na lamang. Dagdag pa nito habang nagpapalabas si Soryong ng seryosong mukha, na dapat ay nagtatago ang mga ito ngayon at patuloy na gumagawa ng mga bagay gaya ng hukbo ng mga Army Demonic Ants.
Saad pa ng matandang patriarka na kung inatake nila ang Beast Palace, maaaring sila na ang susunod. Kaya habang pinipiga nito ang daliri ng kanyang mga kamao, nagpapalabas ng matinding enerhiya at nakakatakot na mukha, sinabi niya na bago pa sila matagpuan, una nilang aatakihin ang mga ito.